Shoutout, good morning. Tapos na ang aking turon for life. O, di ba? Talagang ika nga breakfast time tayo with coffee. Pero guys, hindi ko mauubos yan kasi napakadami. Ibebenta natin sa mga neighborhood natin. Yan, maliit na post lang yan. Pambawi lang natin ating mantika at ang pambalot. Yan. Okay, diba? Shoutout sa lahat ng gusto ng turon. Well, bili-bili na kayo. Okay guys, so wala na naman akong magandang content sa aking mga subscriber guys. Pasensya na kung ano-ano na lang mga ikino. Inaano ko, binablog ko kasi talagang ika nga eh, talagang wala akong makontent na maganda-ganda. Sa aking mga idol dyan, kay Con TV at kay Whamos at kay Madam Kilay at kay Madam Anots, baka naman pa-share and like naman ang aking vlog. Sa lahat ng aking mga subscriber guys, help naman, pa-like and share naman at pa-subscribe ng aking channel. Thank you guys, napakabait niyo po sa akin. Still supporting pa rin kayo sa akin. Thank you so much. Harinawa, magdiwag na ang aking paghihirap kay Lolo. Thank you so much sa lahat ng aking mga ka-vlogger. Shout out everyone. Thank you guys. Ito, kape-kape time. Thank you. Have a nice
5:30 pasok nila.
Ah, 5:30.
Kaya makakabol
Nagre-reels kasi ako. <laughs> Binablog ko lahat ng galaw ko. Si ano pala hindi naman.
1 piso lang.
Ay, thank you ah. O yan guys, nabiktima natin isa. Ikaw kuya, baka gusto mo ng turon. O sige.
Nakain naman.
Dito naman tayo sa friend kong isa.
Sa aking friend na yan guys, binibenta ko na yung aking turon for life. Binenta ko na yung aking turon for life. Sayang naman kasi guys yung aking mantika at asukal. So yun. Benta natin, no? 15 isa lang, mura na. May buko pa. Ito, dito tayo punta sa aking friend na isa. Nako, may sounds pa. Ay, buko. Turon ay. <laughs> Buko tuloy sasabihin ko eh. Buko pa eh. <laughs> May buko kasi yung turon ko, kaya sabi ko buko. Ayan guys, pupunta tayo dito sa ganda ng mga bahay oh. Ayan, ang gaganda ng mga bahay. Ito, mga friendship ko. Abay, may mga sounds sa mga bahay dito. Aray ko, hirap naman. Hirap na hirap naman ako maglakad. Tao po. Ay, tamang-tama. O yan, naggawa ako ng merienda, pangtanggal ng stress. <laughs> Bumili ka, isa lang. Sabi, turon na may buko. Bubuksan ko na nga, busy-busy ka. Sinamantala ko itong pagkakataon nandito ka eh. Ayan po ang aking bagong biktima. Aba, kahapon ko pa nakita yan eh. Ngayon mo lang gugulayin.
Alin, yung kalabasa?
Oo. Ayun o, si nanay. Ayun ang aking sulit.